Welcome to News5 Everywhere.
Biyaheng walang flag down, walang flag down, at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.
Nag-walkout ang mga estudyante ng De La Salle Araneta sa Malabon para iprotesta ang mali umanong pamamalakad ng pamunuan ng eskwelahan. Para sa detalye, nasa linya ng telepono si Fritzie Cabial. Fritzie?
Imbes na sa loob ng classroom, sa kalsada nga nagpalipas ng oras ang may 100 estudyante ng De La Salle Araneta sa lungsod ng Malabon. Suot ang itim na t-shirt at bitbit ang mga placards na naglalaman ng kanilang hinaing, nagprotesta ang mga estudyante laban sa umano'y maling pamamalakad ng Pangulo ng Unibersidad at mapang-abusong scholarship system na ipinapatupad raw sa mga BS Agriculture students. Ayon kay Robert Gatbonton na presidente ng kanilang Student Council, nagtaas ng 5 hanggang 10% ang bayad nila sa matrikula kahit pa walang konsultasyon na naganap. Maanomalya rin daw ang pagtaas na ito dahil hindi nila makita at maramdaman na may pinatutunguhan ng nasabing tuition hike. Nanatili raw kasi hindi maayos ang mga pasilidad ng paaralan, gaya ng laboratorio at ng matagal na nilang hiling na LCD projector para magamit sa klase ay di pa rin napagbibigyan. Matagal na raw nilang panawagan kay Brother June Erguiza na siyang presidente ng unibersidad na mag-resign ito. Isa pang hinaing ng student body ay ang malap no permit, no exam policy na ipinapatupad umano ng paaralan. Paliwanag ng Student Council President, bagaman La Salle ang pangalan ng kanilang unibersidad, hindi raw sila dapat ihalintulad sa ibang La Salle schools. Ang kanilang paaralan kasi ang dating Gregorio Araneta University Foundation, kung saan karamihan sa mga estudyante ay mahihirap o yung umaasa sa scholarship. Di lalagpas sa 700 pesos ang per unit sa DLSAU kumpara sa higit 2,000 pesos sa ibang La Salle schools. Pero ang masaklap pa raw, lalo na para sa mga scholar ng BS Agriculture na gusto nang lumipat ang paaralan, hindi raw nire-release ang kanilang clearance at transcript. Kailangan daw muna nilang bayaran ng 50% na ginastos ng unibersidad sa kanila bilang scholar. Hanggang sa ngayon ay sinisikap pa ng News 5 na makuha ang panig ng De La Salle Araneta University. Yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Malabon. Balik muna sa inyo.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.